Ito na nga ba ang ahas na hinahanap ng mga tao? Ito na nga ba yung ahas na nagpalit ng balat dito sa Calasiao, Pangasinan? Panoorin natin ang ahas na ito. Tignan natin kung gaano kahaba at gaano kalaki. Paano kaya natin maihahayag na ito nga ba yung nagpalit ng balat na ahas at itinapon doon sa puno ng mangga dito sa Calasiao, Pangasinan? Magtataka na lang kayo kung ito na nga ang ahas na nagpalit ng balat. Kaya abangan natin ang sumusunod na aking i-upload. Huwag kayong mawawala. See you on my next vlog or see you on my next upload. Thank you for watching.